Sa loob ng maraming siglo, sila ang kinatatakutan at iginagalang na mandirigma ng Japan. Ang mga samurai, kilala sila sa kanilang katapatan, disiplina at kahusayan sa pakikipaglaban, lalo na sa paggamit ng espada na katana. Mahigpit nilang sinusunod ang bushido o daan ng mandirigma, isang kodigo na nakabatay sa katapatan, tapang at dangal. Malaki ang kanilang papel sa kasaysayan ng Japan bilang mga tagapagtanggol ng kanilang Panginoon at ng kanilang lupain. Pero kung ganun sila kalakas at makapangyarihan, bakit sila tuluyang naglaho? Ano ang nagtapos sa makulay at madugong panahon ng mga samurai? Yan ang ating pagkukwentuhan sa bidyong ito. Kung mahilig ka sa mga kwentong kasaysayan, huwag kalimutang mag-subscribe at mag-iwan na rin ng like at comment para sa mas marami pang kwento na kagaya nito. Ang pinagmulan ng mga samurai ay maaaring masundan pabalik sa Heian period ng Japan. Noon, ang kapangyarihan ay nasa kamay ng Imperial Court sa Kyoto. Ngunit habang lumalayo ang isang rehiyon mula sa sentro, mas humihina ang kontrol ng emperador. Sa mga probinsya, dumami ang malalaking panginoon ng lupa na tinatawag na daimyo. Kailangan nilang ipagtanggol ang kanilang teritoryo laban sa mga magnanakaw, rebelde at karibal na angkan. At dito nagsimulang mabuo ang mga armadong tagapagtanggol, ang mga unang samurai. Ang salitang samurai ay mula sa salitang Hapon na saburau, na ang ibig sabihin ay maglingkod. Hindi sila nagsimula bilang mga marangal na mandirigma, kundi bilang mga tagapagsilbi at sundalo ng kanilang Panginoon. Sa paglipas ng mga panahon, ang kanilang tungkulin ay humigit pa sa simpleng pagdepensa. Naging sila na ang gulugod ng lipunang militar ng Japan. Natuto silang magtamo ng mataas na disiplina, kahusayan sa pana at espada, at higit sa lahat, ang lubos na katapatan sa kanilang Panginoon. Ang mga pamilya o klan ng samurai gaya ng Taira at Minamoto ay lumakas at nag-away para sa kapangyarihan. Ang digmaan sa pagitan nila na tinawag na Genpei War ang nagtulak sa pagkakatatag ng unang shogunate sa ilalim ni Minamoto no Yoritomo. At dito nagsimula ang mahabang panahon kung saan ang tunay na kapangyarihan ng Japan ay nasa kamay ng mga mandirigmang samurai, mas higit pa sa emperador mismo. Pagsapit ng Kamakura Shogunate, tuluyang nagsimula ang pamamayani ng mga samurai sa politika at lipunan.
Mula sa pagiging mga simpleng tagapagtanggol ng mga angkan, sila na ang puso at gulugod ng pamahalaan. Ang tunay na kapangyarihan ay wala na sa emperador, kundi sa shogun, ang pinakamataas na pinuno ng militar, at ang mga samurai ang kanyang sandata. Sa panahong ito, ang mga samurai ay hindi lamang mga sundalo. Sila ay naging aristokrasya ng militar. May mataas na ranggo, pribilehiyo at sariling lupain. Ang kanilang pagkakakilanlan ay kalaunan nahubog sa bushido, ang daan ng mandirigma. Bagamat naging malinaw lamang ito sa panahon ng Edo, ang mga pundasyong tulad ng katapatan, tapang at dangal ay matagal nang nakabaon sa tradisyon ng samurai. Dito rin lumitaw ang pinakatanyag na armas ng samurai, ang katana. Para sa kanila, ang espada ay hindi lamang sandata. Ito ay kaluluwa ng isang samurai. Ito ang kanilang karangalan, at ang pagkawala nito ay tanda ng kahihiyan. Sa iba't ibang panahon mula sa Kamakura, Muromachi hanggang sa Edo period, naging sentro ng lipunan ang kapangyarihan ng mga samurai. Minsan sila'y nakikipagdigma, minsan sila'y tagapagtanggol ng kapayapaan. Ang kanilang pamumuhay ay kombinasyon ng karangyaan at sakripisyo. Pero bakit at paano nga ba nagtapos ang panahon ng mga samurai? Ang pagbagsak ng mga samurai ay hindi nangyari ng biglaan. Ito ay dahan-dahan, dala ng tatlong malalaking dahilan. Una ay ang pagdating ng mga kanluranin. Noong ika-8 ng Hulyo 1853, dumating sa Edo Bay ang apat na dambuhalang barko na tinaguriang Kurofune o black ships. Pinamumunuan ito ni Commodore Matthew Perry ng Estados Unidos. Para sa mga Hapon, ang mga barkong ito ay parang halimaw mula sa dagat. May bakal na katawan, may usok na parang dragon, at may mga kanyon na kayang wasakin ang isang lungsod. Mahigit 2 taon nang isinara ng Japan ang kanilang mga daungan mula sa dayuhan, isang patakaran na tinawag na Sakoku. Ngunit ang pagdating ng mga black ships ang bumura sa katahimikan ng bansang ito. Sa pamamagitan ng ultimatum, ipinilit ni Perry na buksan ng Japan ang kanilang mga pantalan sa kalakalan, at kung hindi ay gagamitin niya ang apoy ng kanyang mga kanyon. Ito ang unang hudyat ng katapusan ng isang panahon at simula ng tanong na hindi kayang sagutin ng samurai. Paano ka lalaban kung nagbago na ang mundo? Ikalawang dahilan sa pagtatapos ng panahon ng mga samurai ay ang pagbabago ng lipunan at ekonomiya. Habang lumilipas ang mga siglo, unti-unting nagbago ang mukha ng lipunan ng Japan. Noong panahon ng kapayapaan sa ilalim ng Tokugawa Shogunate, madalang nang magamit ang espada ng samurai. Sa halip na lumaban, sila'y nakakatanggap ng stipend o allowance mula sa kanilang mga daimyo bilang kapalit ng serbisyo. Ngunit habang ang mga samurai ay nakadepende sa lumang sistemang ito, ibang grupo naman ang umangat.
Ang mga mangangalakal at ang mga magsasaka. Ang mga magsasaka, dahil sa mas produktibong agrikultura, ay nagkaroon ng sobrang ani na ipinagbibili nila sa pamilihan. Habang ang mga mangangalakal naman, sa kabila ng mababang katayuan sa lipunan, ay yumaman ng husto dahil sa pakikipagkalakalan. Tila bumaliktad na ang mundo. Ang mga samurai na nasa tuktok ng social hierarchy ay naghihirap, samantalang ang mga merchant na nasa pinakamababang antas ay naging pinakamayaman. Marami sa mga samurai ang napilitang iwan ang kanilang buhay mandirigma upang makasurvive. Ang ilan ay naging guro o eskribano. Ang iba'y napilitang mamuhay sa kahirapan dala ng labis na utang. Sa lipunang nakabatay sa yaman at kalakalan, ang dating pribilehiyo ng espada ay unti-unting nawalan ng halaga. Ang pinakamalaking dagok sa mga samurai ay dumating noong 1868 sa panahon ng Meiji Restoration. Ipinahayag na ang kapangyarihan ay muling nasa kamay ng emperor at sinimulan ang mabilis na modernisasyon ng Japan. Itinatag ang isang modernong hukbo na nakabatay sa modelo ng kanluran, kung saan bawat mamamayan ay maaaring magsundalo. Isa-isang tinanggal ang pribilehiyo ng mga samurai. At noong 1876, ipinagbawal ang pagdadala ng espada sa publiko sa pamamagitan ng Haitorii Edict. Para sa isang samurai, ang pagkawala ng espada ay hindi lamang pagkawala ng armas, kundi pagkawala ng kaluluwa at pagkatao. Hindi lahat ng samurai ay basta na lamang tumanggap ng pagbabago. Noong 1877, isang rebelyon ang sumiklab, ang tinaguriang Satsuma Rebellion. Ito ang huling pagtatangka ng mga samurai na ipaglaban ang kanilang dangal laban sa bagong mundo. Ito ang inspirasyon ng 2003 movie na The Last Samurai na pinagbidahan ni Tom Cruise. Pinangunahan ito ni Saigo Takamori, isang dating opisyal ng gobyerno at isa sa pinakapinunong samurai ng mga panahong iyon. Noong una, sinuportahan niya ang Meiji Restoration. Ngunit nang makita niyang unti-unting nawawala ang dangal ng kanilang uri, tinalikuran niya ito. Para kay Saigo, mas mabuti nang mamatay bilang isang samurai kaysa mabuhay sa isang mundong wala ng dangal. Sa simula ng rebelyon, mahigit 40,000 samurai at taga-suporta ang nagtipon sa Satsuma. Bitbit nila ang kanilang katana at panata sa Bushido. Ngunit sa kabilang panig, nakaharap nila ang modernong hukbo ng Meiji, mahigit 300,000 sundalo, armado ng baril, artileriya at taktika ng kanluran. Ilang buwan silang nakipaglaban, ngunit habang tumatagal, lumiit ang bilang ng mga tagasunod ni Saigo. At sa huling labanan sa Shiroyama noong ika-24 ng Setyembre 1877, nasa 300 hanggang 500 samurai na lang ang natira laban sa libu-libong sundalo ng Meiji. Noong sugatan na at napapalibutan, pinili ni Saigo Takamori na wakasan ang kanyang buhay ayon sa tradisyon ng samurai.
Ayon sa alamat, nagsagawa siya ng seppuku, bagamat may ibang tala na sinasabing pinatay siya ng kanyang tauhan bilang mercy killing. Kasabay ng kanyang kamatayan, tuluyang bumagsak ang huling pag-aalsa ng mga samurai. Ang Satsuma Rebellion ang naging huling sigaw ng isang uri ng mandirigma na minahal at kinatakutan ng kasaysayan. At sa pagkatalo ni Saigo Takamori, nagtapos ang mahigit 600 taong paghahari ng mga samurai. Bagaman nawala ang kanilang kapangyarihan, hindi nawala ang kanilang impluwensya. Ang Bushido ay naging pundasyon ng disiplina at pagkakaisa ng modernong hukbo ng Japan. Hanggang ngayon, makikita sa kultura ng mga Hapon mula sa martial arts, literatura, pelikula, hanggang sa pananaw sa dangal at trabaho, ang pamana ng mga samurai. Ang mga samurai ay hindi lamang mga mandirigma. Sila ay simbolo ng tapang, katapatan at pagbabago ng kasaysayan ng Japan. At bagamat nagwakas ang kanilang panahon, ang kanilang alaala ay patuloy na nabubuhay, hindi lamang sa Japan, kundi sa buong mundo. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-iwan ng like at comment at mag-subscribe ka na rin at i-share ang video na ito.